Oh, ayan. Ayan na sila. Wow. Ayan. Hello, welcome back to my channel. Andito po tayo sa Wilson's Promontory sa Victoria, Australia. O, explore natin ang ating mga beach dito. Oh, see you later again. At ito ang tatambad sa iyo. Oh, napakagandang view. Wow, grabe. Oh, Diyos mio. Pagkaganda-ganda. Wow. At ang buhangin. White sand. Oh. Wow. Lapit tayo. Wow, ang ganda. Grabe. Oh. Wow! Grabe ang view. Napakaganda. Ayun pa, oh. Wow, ang ganda ron. Oh. Grabe. Puntahan natin ang malapit doon. Tingnan natin yung mga ibon. At ang mga rock formation dito. Pagkaganda-ganda. Oh. Grabe. Ang mga ibon, oh. Wow. Ang ganda. Oh, grabe. Oh, ayan ang mga ibon. Damhin natin ang lagaslas ng alon sa dagat. Ang mga ibon hindi natatakot, oh. Oh, di ba? Grabe. Oh. Wow. Woohoo! Wow, ang ganda, oh. Oh.
Woo! Eto ang mga kasama ko. Yan. Si Mister Charlie. <laughs> Ano kaya ito mga ito? Ano kaya ito? Wow.
Sticky.
Parang gusto ko umakyat dito sa taas.
Look at the seagull in the rock.
Yeah.
In the rock.
Yeah. Lipat naman tayo sa iba. Sa ibang uh, view. Wow. The brother and the sister. Yan, ang ganda. Ngayon, punta naman tayo sa isa pang beach. O, ayan. Lakad na tayo. Bawal ang car. Yan, maglakad muna tayo. Ay, bawal ang car. May car pala. O, ayan. Oops. Wow, ang ganda ng view. Oh. Tapos, ang dami nagkakamping dito.
Mm.
Oo, oh, ayan, ang ganda. Wow, ang ganda ng view. Mm. Ganda. Ito daw lugar na to, kailangan kang mag-book ng uh, dalawang taon ka mag-aantay <laughs> para ka makapag-book. Grabe.
Eh?
Yes. Kasi mura lang dito at napakaganda pa ng tanawin. Oh, ayan, daming tent nila. Kahit saan may mga tent. Tapos ang daming source of water. Bawat kanto may mga tubig-tubig. Ngayon punta tayo sa dagat. Kita ko na ang dagat. Ayan, dito kami dadaan sa another dagat. Ayan na, nakikita ko na. Ang dami mga bangka doon, oh. Wow, ang ganda.
Ang dami naliligo!
Yes, oh, ang dami.
Nangainggit ako, ma.
Pretty.
Yes. Oh, ayan. Sasakay sila sa bangka na may gulong. Oh, ayan. Hindi kami sumakay. Hindi namin alam na may ganyan pala. May mga, oh, may mga guide sila. Wow, naka-uniforme sila ng pula. Oh, ito. Magre-ready na sila, oh. Wow, ang galing. Ang galing naman, oh. Ayan, mga tao. Ayun, oh. Na-orient sila.
At ito ang view. Napakaganda, oh. Ito na naman, isang beach na naman yung pinuntahan namin dito.
Baka natin tubig na kung malamig.
Wow. Oh.
Ma. May nagsasurf dun, oh.
Oo nga.
Video mo yung mga nagsasurf.
Oh, magaling. Ganda.
Summer.
Oh, ready na sila. Aakyat na sila sa ano.
So just a couple of things, team, about jumping on board this boat.
Yep. Wow.
Again, welcome. I'm Chris. This is Damo. As mentioned before, two skippers on this boat today. Twice as much chance of coming home, twice as much fun on the water.
Wow. Galing.
All right? Make sure you have fun on the water. Think about where you're going to sit.
Wow.
Front of the boat, the pointy end, much more movement than the back of the boat, the square end.
Wow. Follow the yellow boat road. Wow.
Bad neck, bad back, prone to motion sickness, bad attitudes.
Orient na sila.
Down the back of the boat, all right? Treat yourself nicely, nice and smooth down there.
Hmm. Naka-uniforme sila, oh.
If you like a roller coaster or you want to look
Galing. Oh.
Ay, parang roller coaster daw.
yeah. But if you don't mind a bit of motion, bit of adventure, go up the front by all means,
Shoot. Ang ganda ng mga island, oh. Ayan, mga island.
Ma, ma, parang roller coaster daw.
all right? Yeah, absolutely, absolutely. Just be careful as the boat rides like this.
Oh, ayan. Ayan na sila. Wow. Ayan. Ang galing. Wow. Ang galing naman. Oh, ayan ang adventure sa water. Siyempre, mahirap gumulong sa buhanging basa. Wow.
Dami na po, ano mo, nagsasurf.
Ayan na sila. Oh, ayan na sila sa tubig. Oh, ayan na. Wow. Ang galing. Oh. Wow. Lapit tayo sa dagat.
Nagsasurf ah.
Pero napakaganda, oh. Napakaganda. Grabe. Wow, ayun, yung isang bangka, oh. Oh, ayun. Titingnan daw niya kung malamig ang tubig. <laughs> Haha. Eh.
Eto na ang isa, paparating na rin, oh.
Yeah, I think we call them yabbies because they have that thing is yabby pump.
Ah, tumigil. Bakit tumigil?
It's like a suction thing, and they go into the bucket.
Inaantay yung isa. Ah,
Different sort of yabby though.
come on! Yes, ayan na. Ayan na.
I know I when we go fishing with Dad, we get the worms.
Video mo, babe. Hmm.
Bush going.
Yan, adventure in the water.
He looks so wrong.
Wow, ang bagal. Wow.
Front?
Oh, ang bagal. Hirap gumulong. Oh, ayan. Nagkaway sila. <laughs> Nakaway yung bata din. <laughs> Wow.
Kaya nga,
Ayan na. Hi! <laughs>
Hindi na hindi dyan.
Ito pa isa. Ito pa isa. Ah. Yes. Three. Yung isa, pabalik na. Same. Yan na, isa pa. Wow. Galing. Yes. Mm, wow. Yes. Wow. No, they're here only. Exhibition. Wow.
Ah. Ito naman tubig na to. Galing ito sa ilog. Ah. Ilog yan. Oh, ayan, ang ganda ng paliguan ng mga bata. Wow. Wow, ang galing. Oh. Hello. Tatanungin ko sana yung bata eh. Ang dami naliligo, be, oh. Tingnan natin kung malamig ang tubig. Wow, malamig. Malamig-lamig. <laughs> Mainit daw. Haha. Wow, ang galing ng ilog, oh. Oh, white sand. Ito yung nabasa. Basa yan kasi pag high tide. Oh. Tapos ito, tuyo. Wow, ang ganda ng buhangin. Grabe, napakapino, oh. Wow. Ang ganda. Ang ganda ng view. Wow. Talo pa ang Palawan, talo pa ang Boracay, oh. Ayan, sa ganda. Tapos meron silang ilog, oh. Ilog hanggang doon sa kaduluduluhan, oh. White sand. Ang dahil nagsiswimming. Wow. Ganda.
Magtutupis ka dito ba pag naligo ka?
Ayun, oh, may nakatupis nga, oh. Ayun nga, oh. Kita ang puwit, oh.
Eto ang tubig, napakaganda. Kaya lang siyempre ang tubig dito medyo mapula gawa ng mga puno. O ayan, pero clear pa rin.
Oh dear.
Wow, ito ang ilog. Tapos be, magdala ka ng salbabida be. Mula doon hanggang doon, ganyan oh, di ba? Wow.
Deep enough to swim in? A little bit.
Ang ganda. Mm.
Oh dear. I've got to bring him to the beach again.
Hanggang doon. Wow, napakaganda. Kita ko yung to.
Tignan mo naman yung ano.
At ito pa ang isa, oh. Anong masasabi nyo dyan? Talo pa ang Palawan. Talo pa ang Boracay. Wow, ganda. Paano tayo makakatawid dyan? Mabasa yung ating paa. Wow, ganda ng view. Wow, ang ganda. Napakaganda. Grabe, puting-puti ng buhangin. Ito, pangatlong beach namin ngayon. Okay. Okay.
You can do it!
Oops!
Now what?
Oops! Ay!
Yay!
<laughs> Ito, pangatlong beach na ito napuntahan namin. Oh, ayan. Dito sa Wilson's Promontory. Yes, ang ganda ng view. Ang daming naliligo. Ganda ng view.